Christmas na Christmas na talaga. Kaya naman ang ilang mga mall, tinotodo na ang holiday activities. Para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Patapos na ang October, kaya naman ang Pasko feel sa Metro Manila, abay mas ramdam na sa mga pasyalan. Kaya naman ang isang mall sa Mandaluyong, pinailawan na ang kanilang Christmas trees nitong Biyernes. At sabay sa pagkutitap ng Christmas lights, ang indak ng mga performer. Kaya di lang mga chikiting ang nag-enjoy, pati na rin yung mga child at heart. Ang ilang dumadaan nga ay talagang napahinto para titigan at pagmasdan ng Christmas tree. Iisipin mong para kang nasa New York. Yan kasi ang tema ngayong taon, ang Pasko sa Big Apple.
New York has the talagang biggest countdown in, and I think the whole world, no? Being a mega city, we wanted it to bring it to mega mall also, parang mega city to mega mall.
Dumalo rin sa Christmas tree lighting si Mandaluyong Vice Mayor Menchie Abalos. Hindi lang yan, dahil may special performance din ang Christmas icon na si Jose Mari Chan. Kinanta niya ang kanyang famous Christmas songs tulad ng Christmas in Our Hearts at Perfect Christmas. Siyempre, what is Christmas without Santa Claus? Kaya ang mga bata, matanda, at pati nga ako, napaselfie kasama niya. Kaya kung gusto makita si Santa in person, itaon daw ang pagmomol kapag linggo dahil sure na present siya dyan. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.